The Filipino Flash Nonito Donaire nagpasakilab sa kanyang laban sa Argentina against sa kalaban niya na Bagito na taga Chile. At uh, hindi ito basta-basta ang kanyang opponent dahil uh, isa to sa pinaka magaling sa Chile. So dito ay pinakita ng ating uh, Filipino Flash na hindi pa siya laos at uh, maibubuga pa ang kanyang edad na forty-six years old. So uh, kita naman natin ang performance ng ating uh, The Filipino Flash na talagang may asim pa siya. So uh, talagang napalaban din ang ating uh, The Filipino Flash dahil itong kalaban niya is hindi basta-bastang boxer to at uh, may maraming mga Pilipino nito tinalo. So talagang napalaban ng ating uh, ang ating pambato. So kita naman dito, uh, sumasabay din tong kanyang kalaban at uh, talagang aggressive, gustong manalo. So panalo ang ating uh, The Filipino Flash by uh, technical decision dahil uh, nagkaroon ng headbutt. So di nasa scorecard. Yan. So panalo ang ating The Filipino Flash Nonito Donaire. Congratulations, Champ Nonito. Welcome back, the champ.